Ayan po yung kuha natin ngayong umaga. Ito na nga, ito. Nasa ibabaw ng net. Hindi ko napansin, marami na pala sila. Ayan, kukunin natin tong hinog. Ito. Ayan. Saka ito pa. Hindi pa po natanggal sa puno sila. Ayan o. Oh. Fresh na fresh po yung prutas natin ngayong umaga. Nasa loob lang po ng bakuran. Ayan o. Eto. <laughs> Tsaka yung rambutan, malapit na pong mamumunga. Ayan, yung rambutan. Sarap to. Tikman natin. Tambes. Matamis po. Mm. Say hi, Tay. Mm, ayan po si tatay. Oh. Bising-busy si tatay. Ayan, pag may itinanim, may aanihin.